Virgo, Sun, Moon, Rising, or Venus sign, welcome sa aking channel, Queenine seven seven seven. This is your reading for the next four days. And this is also a timeless reading din ha. Kung kailan mo panood tong video na ito, baka doon pa mag-resonate sa'yo, or pwedeng nangyari na ito, nangyayari na, or mangyayari pa lang. This is also a collective reading. Iba't ibang tao, iba-ibang sitwasyon, uh, pangyayari yung makokolekt na energy. So, asahan mo, hindi lahat is makaka-relate ka. Kunin mo lang yung mga maka, uh, makaka-relate sa'yo and uh, isang tabi, huwag mong pansinin yung mga hindi makaka-relate sa'yo. So, kunin natin yung overall energy mo for this week, for this coming four days. Seven of Wands, parang may challenge, may competition, no? Sa'yo, Virgo, sa inyong mga Virgo, no? Parang uh, kailangan mong kontrolin yung iyong pag-iisip, yung iyong emosyon, yung tipong panindigan mo kung ano yung tama sa sarili mo, or kung ano man yung pinaniniwalaan mo. Ayun, no? Kasi tapos nun, sabi pala dito, Virgo is a drama-free. No, wag, wag mo nang uh, hayaan na mag-spread pa yung toxicity. Kung meron ng conflict, baka ayun nga, for the next four days, no, baka may magka-conflict nga is, yun, may parang may competition, ganyan. Baka mauwi pa kayo sa mga kadramahan, katoksikan, ganon. No, so, ikaw sa sarili mo, Virgo, isa, wag mo nang anuhin yun. Wag ka nang makisawsaw din, or uh, wag mo nang datungan kung ano pa yung parang apoy na sumasabog ba dyan or apoy na lumalaki. Ganon. So, alis ka na lang doon sa mga sitwasyon na parang uh, heavy na, no? Baka maungkat pa yung mga nakaraan na ginawa, na panahon pa ni Kopong-Kopong, two years, three years, five years ago, ganyan, no? So, kung nakikita mo na parang uh, masyado ng madrama, lumabas na yung emosyon na galit, yung tension, yung ano ba yon, yung mga iyak-iyak, basta something kadramahan, no? So, alis ka na lang daw doon, tanggihan mo daw yon, no? Ayun, no, no. O sabihin mo daw na no, ayoko na, alis na muna ako, exit na ako, no? Hindi na kailangan ng uh, ganyang uh, drama, lalong lalaki pa yung away natin. So, ganon, Virgo, no? The die is cast. So, parang nangyari na eh. So, Ah, ewan ko kung anong nangyari sa inyo or mangyayari sa inyo sa sitwasyon na yun, bakit humantong kayo na parang magkakaroon ng ko na parang uh, pag-aaway-away, ganyan, mental, no? Or bakit parang uh, merong nagpapataasan, parang yung nagsasabi kasi dito na ako ang tama, akin yung tama, parang ganon. So yun, the die is cast, no? Parang nangyari na yun eh. So tapos na, kaya sinasabi ng uh, cards dito na no, tama na, or uh, wag na tayong uh, wag na natin dagdagan yung mga drama na nangyari na ngayon or nangyari nangyayari pa nung nakaraan. No? So tama na daw, no? Die is cast. Yun daw yung sabihin mo. Tapos na yun eh. Okay, sige. Sabi pa dito, Virgo, no? I, ad, ano, excuse me, I don't understand, yet I'm, I am genius. No? Hindi mo man daw lahat naiintindihan yung mga bakit ganon yung hugot ng mga tao sa paligid mo, bakit parang kine-question ka nila yung paniniwala mo, ganon, kung bakit parang uh, uh, paniwala nga, paniwala sila or kino-convince ka nila na parang may mali sa'yo, may, may, yung ganon, parang may, pa, may paninisi ba dito sa'yo, ganyan, no? Hindi mo man daw yun lahat na uh, iintindihan. Pero, alam mo, uh, ikaw daw ay genius. Yung tipong parang uh, nakikreate mo naman na maganda yung buhay mo. Parang, uh, maganda naman yung nangyayari sa'yo. Parang yung mga tao lang sa paligid mo yun ang i-issue sa'yo. No? Uh, hindi mo man siya naiintindihan, pero alam mo sa kaibuturan ng sarili mo na parang meron kang tama. Since kayo, Virgo, no, kayo ay earth sign, parang may ano kasi kayo eh, no? Kayo ay niro-rule ni Mercury, no? Yung, uh, kuwan yan, planeta yan ng uh, mind, communication, intellect, reason, basta intelihente, ganyan. Minsan, uh, may pagka-perfectionist kayo. Again, no, disclaimer, hindi lahat, no, magre-resonate sa inyo itong uh, uh, Virgo, no? So, kung hindi kayo ito, uh, wag niyong, ano, wag niyong ipilit kung hindi para sa inyo tong energy. So, ganon, baka naiisip mo, ang dami nilang binabato sa'yo, hindi mo man naiintindihan yung uh, laman ng puso nila, kung ano yung sinasabi nila, pero alam mo na may namamanifest ka, no, sa buhay mo, no, na wala sila. So, ganon, yung sinasabi dito ng cards, no. Relieve the pressure, o, di ba? Yun talaga yung uh, sinasabi ng cards dito, no. Uh, alisan mo na yung drama, no? Humindi ka, tumanggi ka dun sa mga sitwasyon na parang uh, maiinit na, no? Nangyari na daw yun eh, Virgo eh. So, alam mo sa sarili mo na kahit hindi mo naiintindihan yung lahat eh, pero sa kabilang banda ng uh, buhay mo, no, uh, may namamanifest ka naman eh, no, na magaganda nga pangyayari sa buhay mo, no? Kaya yun, uh, marirelieve yung pressure or ikaw na mismo yung uh, tumapos, no? Dahil ikaw naman yung parang uh, nakakaintindi, ganon, ah, uh, Virgo, no? So, ikaw din na mismo sa sarili mo isa, tum-, uh, tapusin na yung pressure, yung parang tension, ganyan, yung init ng mga ulo. Nakikita mo ba yan, yung uh, ano, yung tao na parang takure, na sobrang init ng, uh, yung ulo niya is uh, mainit na takure na bumubuga na ng apoy, no? So, parang uh, ano dito, sinasabi dito ng cards, Virgo, na parang ikaw yung uh, ano, may authority na tumapos nung uh, tension na mangyayari four days, no? Sa paparating na four days. So, kuha naman tayo ng cards mo. Intuition, oh, gamitin mo yung pakiramdam mo. The red flags you ignore now will come back to bite later. No, gamitin mo yung uh, pakiramdam mo, yung talas ng iyong pakiramdam, no? Dahil nga siguro may tension na, in, na ngayon na nangyayari or uh, baka naungkat pa yung mga nakaraan-nakaraan ninyo, Leo, no? Hanggang sa, sa nangyayari na ulit ngayon, present, no? Baka mangyari daw ulit yan sa, sa future, no? Yung mga ganyan na te- tension, no? Yung ganyang komosyon, yung mga ganyang issue na parang paulit-ulit na lang na napag-uusapan, no? So, wag mo daw i-ignore, wag mo isang bahala yung mga red flags ngayon. Sino ba yung mga taong involved dyan? Bakit may tension? Ano ba yung laman ng puso nila? Bakit parang uh, baka may nasabi yung uh, taong yon na matagal ng panahon eh, tas binabalik-balik niya yung issue, no? So, alam mo yon, layuan mo na lang daw. Gamitin mo nga yung intuition mo, no? Baka magkita kayo ulit or uh, may mahapyawan kayo na, na topic, no? Na parang sensitive yung tao na yon. Ah, wag na lang pag-usapan, no? Para hindi magkaroon ng tension. Basta yung mga red flags na mangyayari, ah, gawin mo yun siyang, uh, ano mo, pattern, no? Na kung ayaw mong mangyari pa ulit yon, no? Ah, wag mo i-ignore yung mga hindi magagandang nangyari ngayon. So, ito yung sinasabi sa'yo, Virgo. Intimacy, sexual chemistry, reminiscing. No, baka malapit sa inyo yung tao na ito na magkakaroon ka ng alitan, uh, Virgo, no? So, baka ano eh, intimacy, sex, sexual, baka ano to, jowa mo, partner mo, ganun. So, isipin mo na lang para humupa din yung uh, pressure. Baka ikaw din to nape-pressure, baka umiinit na rin yung ulo. Yun nga is, uh, isipin mo na lang daw yung bagay na parang naging maganda naman na memory ninyo. Ganon, na uh, Virgo.
Guardian, a lost loved one watches over you. So, Virgo, sabi dito is, uh, meron bang uh, kamag-anak or malapit sa buhay mo na sumalangit na, ganon, uh, siya yun daw yung nagagabay sa'yo, no? Uh, tinitingnan ka niya from time to time. Or pwede din yan yung, uh, yung alaga mong hayop, aso, pusa, ganyan, na mamayapa na, no? Na, na alam mong mahal na mahal ka, pwedeng ganon, no? Uh, loved one mo yun eh. Sabi naman dito, a lost loved one. So, hindi naman yan na kung sino lang yan na loved one, no? Uh, yung minahal mo yan, yun yun, uh, Virgo, no? So, tinitingnan ka daw niya mula sa malayo. Yun yung sinasabi, sinasabi dito, Virgo. So, kuha naman tayo ngayon ng ano, sandali, asan na ba yun? Yung angel message, no? And ito yung uh, ano, mensahe ng mga archangel. Pasensya. Now is the time to learn, study, and gather information. Enjoy being a student because in the future, you will synthesize your knowledge into action. No, magkaroon ka daw ng pasensya. Ngayon daw yung uh, panahon para matuto ka, no? At uh, meron kang malaman or kailangan mong mag-aral. Mag-uh, kolekta ka daw ng mga impormasyon at i-enjoy mo lang yung uh, being student, yung mga bagong, dahil bago ka, para kang estudyante na ngayon pa lang natututo, i-enjoy mo lang daw yon. Because in the future, because sa mga susunod na paparating na future, you will synthesize your knowledge into action. So, collect ka lang ng collect kasi magagamit mo yan. No, maiisang katuparan mo yan, maisasagawa mo yung mga nalalaman mo ngayon sa paparating na future. No? So, yun yung uh, reading mo for the next four days, Virgo. So, yun lang. Thank you.